Magandang araw po sa inyong lahat at welcome back po sa ating channel. Ang pag-usapan po natin ngayon ay tungkol po sa sangla. Kung magkano na ba ang uh, magiging value nito lahat ng mga alahas natin. Kasi may nagtanong po sa atin kung uh, magkano na ba ang posibleng halaga ng mga alahas natin kung sakaling isangla lahat ito. So kahapon po kasi ay nag-update po ako sa inyo kung ilang gramo lahat ito at kung magkano po yung puhunan. So kung hindi nyo po napanood, uh, pwede nyo pong uh, panoorin ang video. Tingnan nyo na lang po sa aking uh, channel. So kahapon po, uh, ito po yung uh, nilista natin. Ayan. So ang total grams po sa mga alahas natin ay two hundred thirteen point five. Ang puhunan po natin lahat ay five hundred three thousand five hundred forty-one pesos. Tapos yung karat niya ay karamihan po ay eighteen. eighteen karat po. So mayroon lang tayong tatlong piraso dito na iba ang karat. So ito po ay twenty-one karat. Ito namang dalawa ay twenty-two karat. Tapos lahat yan ay eighteen karat na. Ang huling binili ko palang alahas ay itong, ayan, so ito. Ito yung huling binili ko. Ito yung pinakamahal na per gram. eighteen karat po ito. So last year ko pa ito binili. Ito po yung resibo. Binili ko ito noong July twenty, two thousand twenty-three, noong nakaraang taon. So halos mag-isang taon na po ito, no? So, bali tatlong piraso yung binili ko. Isang bracelet, dalawang pendant. So ang isang pendant po ay nabenta ko na. Kaya ito na lang yung natira na. Ito brand new po ito, binili ko. Ang per gram noon, nung pagkabili ko, ayan, so i-divide lang muna natin. ten thousand one hundred divide three point one. So ito po yung per gram, three thousand two hundred fifty-eight pesos. So ito yung uh, pinaka-last kong binili nung nakaraang taon pa. Ang pinakamura po dito ay itong dalawa. Binata pa po ako nito nung nabili ko. O, nasa one thousand pesos per gram pa lang. Noong two thousand eight sa Ongpin ko po ito binili. Yan, one thousand pesos. So ngayon ay nasa three thousand five hundred na siguro ang per gram sa eighteen karat. Yan.
So wala lang akong resibo niyan kasi uh, nawala na. Kaya hindi ko maipakita sa inyo. So mayroon, so sa mayroong resibo, ito, ito yung pinakamura. Noong two thousand sixteen, ito siya. twelve grams, pero ang nakalagay dito twelve point one. So tingnan natin kung magkano per gram noon. Uh, eighteen thousand four hundred eighty divide twelve point one. So ayan po, one thousand five hundred twenty-seven. So para malaman niyo po kung sakaling isangla natin ito lahat, no. Ayan. So search muna natin dito sa Google kung magkano po. So hindi na kasi ako pumupunta sa pawn shop para mag-update ng presyo kasi yung mga alas natin ay kinikiskis, no. So yun po yung iniiwasan ko para hindi po masira. Kaya uh, dito na lang po ako nag-update sa Google. Uh, i-type lang natin yung Philippines gold price live. Ayan. So dito na lang ako nag-update kung magkano na po yung sangla na. So dito naman kasi sa uh, sa Google ay hindi po nagkalayo yung presyo pagdating sa actual or sa pawn shop. So kaya dito na lang ako nag dito na lang ako nag-update kung magkano yung sangla. So ayan po yung presyo dito. Ayan, sa eighteen, sa twenty-four karat four thousand four hundred eight, sa twenty-two karat four thousand forty-seven, twenty-one karat three thousand eight hundred fifty-seven, sa eighteen karat three thousand three hundred six. So dito tayo sa eighteen karat, no, kasi halos lahat naman nito ay eighteen. So dito tayo kukuha ng presyo sa eighteen karat. So dito ay three thousand three hundred six pesos. So magbawas lang tayo ng konti dito. So ipagpalagay natin ay nasa three thousand two hundred pesos yung tanggap ngayon sa pawn shop. Nood rin ako ng video ni Ma'am Beth Aglasi. So pinanood ko yung latest niya. Sa eighteen karat, Ayan, so uh, isa po ako sa tagahanga ni Ma'am Beth. Ma'am, shout out po sa inyo. Ayan, so panoorin muna natin saglit yung
Two months. So yung two months kay uh, Palawan Pawn Shop is uh, four percent. Ayun, mas mura yung ganon. So may less siya na two hundred seventy-six pesos. So magkano yon? six thousand nine hundred pesos. I-divide natin yung weight ng aking uh, sinanla na two point one or two point ten. Ang lumalabas na per gram ng eighteen carats kay Palawan is three thousand two hundred eighty-five. Okay. Ang taas and nag-update na. Ano yung last na shinare ko sa inyo?
yan. So three thousand two hundred eighty-five pesos per gram sa Palawan, no? Uh, kailan to? Two weeks ago. Yan, so bago pa lang, ito po yung pinaka-latest ni Ma'am Beth Aglasi. Ma'am, naka-subscribe na po ako sa inyo. Isa po ako sa inyong tagahanga, ma'am. Sa update ni Ma'am uh, Beth, ang eighteen karat ay three thousand two hundred eighty-five pesos. So dito sa Google ay three thousand three thousand three hundred six pesos. So hindi magkalayo, no? So konti lang ang diferensya. Kaya dito na lang po ako nag-update ng presyo. Bababa lang tayo ng konti, eh, gagawin na lang nating three thousand two hundred pesos ang per gram kung sakaling isangla natin ito. So yun po yung uh, kukunin nating presyo para magka-idea po tayo kung magkano na po ang halaga ng mga alahas na ito kung sakaling isangla. two hundred thirteen point five grams times three thousand two hundred pesos. So ayan po yung posibleng halaga nito kung sakaling isangla. Pwedeng mas mataas pa, pwedeng mas mababa. So ito po yung estimate niya, six hundred eighty-three thousand two hundred pesos. So sa puhunan po natin na five hundred three thousand five hundred forty-one. So minus natin. Ito po yung posible nating tinubo or kinita sa mga alahas natin. one hundred seventy-nine thousand six hundred fifty-nine pesos. Yun po yung napakaganda sa alahas. Kasi habang tumatagal po ay tumataas ang presyo. Kahit po mga halo lang yung mga alahas natin, kahit magagaan lang po yung grams, basta mayroon po tayong nabiling ginto, ay posible po tayong uh, kumita balang araw. So ayan po, uh, hanggang dito na lang po ang ating video. Maraming salamat po.